Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa isang bagay na hindi inaasahan na maaaring makapagpabago sa iyo. Tama iyon. Ang iyong pangalan ay nabanggit sa isang pribadong pag-uusap at hindi ko kayang itago ito sa iyo. Ngayon, bago ang lahat, kailangan kong bukas ka sa pakikinig kung ano ang talagang nangyari. Alam kong nakakaakit isipin na isa lang itong kwento na walang kabuluhan, ngunit kabaligtaran ang totoo. Ang dahilan ay mas malalim kaysa sa inaakala mo. Ang katotohanan ay, sa gitna ng mga usapan tungkol sa maraming mga bagay na pangkaraniwan at mababaw, may nabanggit ang iyong pangalan na may intensyong higit pa sa karaniwan. At hindi ito imbento para lang makuha ang iyong atensyon ng ilang segundo. Sa halip, ito ay isang tawag upang maunawaan mo kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagiging naalala sa ganitong paraan. May isang bagay na espesyal na nais ipakita sa iyo ng buhay. Napag-isipan mo na ba ang epekto mo sa mga tao sa paligid mo? Madalas, minamaliit natin ang ating sarili. Naniniwala tayo na ang ating mga kilos, salita, at maging ang simpleng katotohanan na tayo'y nabubuhay ay walang pagpapahalaga. Ngunit, ang katotohanan ay mas mahalaga ka kaysa sa iyong iniisip. Maaaring ang taong nabanggit ang iyong pangalan, kahit sa payak at maaaring mahiyaing paraan, ay nakakita ng isang bagay sa iyo na hindi mo nakikita sa iyong sarili. Sa puntong ito, nais kong ipikit mo ang iyong mga mata ng isang saglit. Hayaan mong pumasok sa iyong puso ang enerhiya ng mga salitang ito. Damahin ang presensya ng hindi inaasahan, ng hindi maipaliwanag. Maaaring ang pagbanggit na iyon ay isang pagpapakita ng isang mas mataas na layunin, isang banal na ugnayan, isang bulong mula sa mga anghel na nagbabantay at gumagabay sa iyo. Tumutukoy ako sa isang mas mataas na koneksyon, isang panginginig na humihigit sa mga harang ng karaniwan. Ang kakaiba ay ang pribadong pag-uusap na ito ay hindi tungkol sa kahit ano lang. Ito ay tungkol sa isang bagay na maaaring naramdaman mo na, marahil sa isang panaginip, marahil sa isang mabilisang pag-isip, ngunit nag-iwan ng bakas sa iyo. Alam mo ba yung pakiramdam ng EAVU? Iyon. Ang banggit na ito ay may dalang malalim na kahulugan, isang bagay na maaaring magpabago sa iyong pananaw. Minsan, ang buhay ay nagpapadala ng mga banayad na senyales, minsan naman, ito ay mas malinaw at direkta. Kaya't huwag baliwalain ang nararamdaman mo ngayon. Pahintulutan mong lubos na maramdaman ang sandaling ito. Parang mayroong isang klase ng pag-aayos na nagaganap, isang pagtatagpo sa pagitan ng iyong panloob na sarili at ng mga di nakikitang puwersang gumagabay sa sansinukob. At ito na ang oras na kailangan mong higit na magtiwala sa iyong sarili, maniwala sa iyong intuisyon at huwag magduda sa halagang nasa loob mo. Habang sinasabi ko ito, nararamdaman ko ang tumitibok na enerhiya, parang ang tadhana mismo ay nagpapakitang mas matindi kaysa dati. Ang katotohanang naririnig mo ang mga salitang ito ngayon ay hindi isang pagkakataon.
Ito ay isang tawag. Isang pagkakataon upang suriin muli ang iyong papel sa buhay ng mga tao, upang pag-isipan kung paano kahit na ang mga pinakasimpleng kilos mo ay may malalim na epekto na hindi mo inaasahan. Minsan, kailangan nating maalala ng ibang tao kung gaano tayo kahalaga, at ngayon, narito ako upang maging tinig na iyon. Ngunit hindi ito basta-bastang tinig, ito ay isang tinig na puno ng layunin na dumating upang gisingin ka. Ang mundo ay hindi magiging pareho kung wala ka, at ang pagbanggit na ito ay isang kumpirmasyon na ikaw ay may malaking kontribusyon. At kung ang dahilan ng pagbanggit na ito ay nakaugnay sa isang kahilingan ng tulong, isang hangarin ng muling pagkakaugnay, o kahit isang simpleng kilos ng pagmamahal na gusto ng ibang tao na ipakita. Huwag maliitin ang lakas ng mga salita, kahit na ang mga nasabi sa lilim ng isang pribadong pag-uusap. Sila ay may dalang kapangyarihan, emosyon at, higit sa lahat, layunin. Sa oras na ito, inaanyayahan kita na mag-reflect kung paano mo maaaring buksan pa ang iyong kalooban sa kung ano ang sinusubukan ipakita ng buhay sa iyo. Maaring tinatawag ka upang patawarin ang isang tao, o upang magsagawa ng hakbang sa isang sitwasyon na matagal nang nakatengga. Marahil, ang taong nabanggit ang iyong pangalan ay dumadaan sa isang bagay na naranasan mo na rin dati at, nang hindi mo namamalayan, ikaw ay naging isang uri ng gabay para sa kanila, kahit na mula sa malayo. Paano kung ang tawag na ito ay may kinalaman sa isang mas mataas na layunin, isang bagay na hindi lamang saklaw ang iyong personal na paglago, kundi pati na rin ang sa ibang tao? Sa ganitong kaso, kailangan mong maunawaan na ang universo ay kumikilos sa mga paraan na madalas na hindi agad natin nauunawaan. Ang katotohanan na nabanggit ang pangalan mo sa isang pribadong pag-uusap ay maaaring mukhang maliit na bagay, ngunit maaaring ito ang simula ng isang malaking pagbabago. Kaya, huwag mag-atubiling tanggapin ang pagkakataong ito ng tadhana. Maging kung sino ka, nang walang takot na maalala para sa kung ano ang tunay mong kumakatawan. Ikaw ay higit pa sa isang pangalan lamang na nabanggit. Ikaw ay isang esensya na lumalampas sa mga salita. Ikaw ay ang espiritu na nagpapakita sa bawat galaw, sa bawat ngiti, sa bawat luha na pumatak. Ikaw ang refleksyon ng isang mas mataas na puwersa, at ang puwersang iyon ay pinili ka upang maging bahagi ng usapan na ito, upang maalala at makilala. At ngayon, nais kong huminga ka ng malalim at tanggapin lahat ng nasabi hanggang ngayon. Nararamdaman mo ba ang koneksyong ito? Ito ang patunay na may mas malalim na nangyayari. Damihin mo ang init ng mga salitang ito, ang enerhiyang dala-dala nila, at hayaan nitong gisingin ang isang bagay sa iyo. Ngayong tinanggap mo na ang imbitasyon na ito upang magpatuloy, nais kong hayaan mong magpatuloy ang enerhiya na ito na dumaloy. Nais kong maramdaman mo ang init ng di inaasahan, ang tindi ng kahulugan sa likod ng pagbanggit ng iyong pangalan sa pribadong pag-uusap na iyon. Ang nangyayari ay, sa buhay, may mga sandali na tayo'y tinatawag upang makita ang higit pa sa maliwanag, upang maunawaan ang mga bahid ng kung ano ang ibinubunyag. At ito ay isa sa mga sandaling iyon.
Napansin mo ba kung minsan, ang mga pinakamahalagang bagay ay hindi sinasabi ng malakas, kundi pabulong ng mahina, halos parang isang buhos ng hangin? Sa parehong paraan, ang pribadong pag-uusap na iyon ay isang tanda na mayroong pagnanais na magkaugnay ng mas malalim sa iyo, kahit na sa simula ay tila banayad lamang. At kung ano ang nagiging espesyal dito ay ang mga salitang iyon ay sinabi ng may layunin. Mayroon silang lakas na hindi maaaring balewalain. Isipin mo, ang simpleng katotohanan na naririto ka ngayon, nakikinig nito, ay isa ng indikasyon na mayroong isang bagay sa loob mo na tumutunog sa iyong naririnig. Marahil ay isang pakiramdam ng pamilyaridad na parang hinahanap mo ang sandaling ito kahit na hindi mo alam. Maaaring sa kaibuturan ng iyong puso, palaging alam mo na mayroong higit pa na dapat tuklasin tungkol sa kung sino ka, tungkol sa kung ano ang ibig mong sabihin sa iba. At ang katotohanan ay, kapag binanggit ng isang tao ang iyong pangalan sa isang pribadong pag-uusap, kahit na hindi sinasadya, may rason para doon. Marahil ay hinahanap niya ang isang bagay na iyong inaalok, o maaaring naghahanap siya ng suportang tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. At kung ang pagbanggit na iyon ay isang pagtatangka na muling kumonekta sa isang bahagi mo na nakalimutan, ngunit nananatiling buhay sa loob mo. Ito ang sandali na dapat mong payagan ang iyong sarili na tuklasin ang posibilidad na ito. Maaaring mayroong isang hindi pa nalulutas na issue na kailangang tugunan, isang salita na kailangang sabihin, o isang pagpapatawad na hindi pa naibibigay. Ano man ang kaso, hindi ito ang oras para magtago o lumayo sa tawag na ito. Ito ang oras upang yakapin ito, upang tumingin sa loob at tanungin ang sarili, ano ba talaga ang kahulugan ng sitwasyong ito para sa akin? At, higit pa roon, kailangan mong maging bukas upang maunawaan kung ano ang kahulugan ng pahayag na ito sa espiritual. Minsan, ginagamit ng universo ang mga tao at sitwasyon upang ipaalala sa atin kung ano ang tunay na mahalaga. Nagpapadala ito ng mga senyales, mga mensahe, at kahit mga pagsubok bilang paraan upang gisingin tayo sa mas malalim na katotohanan ng kung sino tayo. Sa pagkakataong ito, maaaring isang salamin ito ng isang bagay na alam mo na, ngunit hindi mo pa nagagawang aminin. Huwag matakot harapin ang katotohanang ito. Maaari itong maging hindi komportable, maaaring magdulot ng mga damdaming matagal nang natutulog. Ngunit sa pamamagitan ng hindi komportableng ito na nagaganap ang paglago. Kapag tinanggap mo kung ano ang isiniwalat, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. At ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa iyo, ito ay tungkol sa epekto na maaari mong magkaroon sa buhay ng mga tao sa paligid mo. Ngayon, isaalang-alang natin ang ibang aspeto ng pahayag na ito. Paano kung ito ay isang senyales na tinatawag kang kumilos? Upang gumawa ng desisyon na matagal nang ipinagpapaliban. Madalas, naghihintay tayo ng isang panlabas na tulak upang sa wakas magawa ang kailangang gawin.
At marahil ang pribadong pag-uusap na ito ay eksaktong tulak na yon. Maaaring isang insentibo ito upang magpatuloy sa isang bagay na natatakot kang harapin, o upang gawin ang susunod na hakbang patungo sa layunin ng iyong buhay. Alam kong mukhang matindi ito at totoo nga. Pero hindi ito tungkol sa takutin o pilitin ka. Ito'y tungkol sa pagbukas ng iyong mga mata sa isang katotohanang nandyan na, naghihintay na matuklasan. Ang tanong ay, handa ka bang yakapin ang bagong katotohanang ito? Handa ka bang payagan ang pribadong pagbanggit na ito na maging isang punto ng pagbabago sa iyong paglalakbay? At tungkol sa paglalakbay, nais kong maunawaan mo na ang pagbanggit ng iyong pangalan ay hindi lamang isang random na detalye. Ito ay bahagi ng mas malaking plano, ng isang synchronicity na maaaring hindi mo pa lubos na nauunawaan, ngunit may malinaw na layunin. Maaaring ang pagbanggit na ito ay simula ng isang bagong siklo, isang yugto na nagdadala ng mga hamon, ngunit pati mga pagkakataon para sa paglago. Sa puntong ito, kailangan kong magmuni-muni ka ng mas malalim. Damhin ang mga emosyon na lumilitaw ngayon. Mayroon bang pakiramdam ng pagkaapurahan? Meron bang bahagi ng sarili mo na tinatawag na kumilos, na magbago, na mag-evolve? Kung alamin na ito ay kumpirmasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito, may mga di nakikitang puwersa na nagtatrabaho sa tabi mo, ginagabayan ang bawat hakbang mo, kahit hindi mo namamalayan. At habang iniisip mo lahat ng ito, nais kong ikaw ay magpasalamat. Magpasalamat dahil inalala ka, dahil nakita ka, kahit sa isang pribadong pag-uusap. Pinatutunayan nito na mayroon kang halaga, na may isang espesyal sa'yo na hindi mapapansin. At ang espesyal na iyon ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba, maaaring magbago ng mga buhay. Pahintulutan mo ang sarili mo na maramdaman ang pagmamalaki sa kung sino ka at kung sino ka patungo. Dahil, sa bandang huli, ang pagbanggit na ito ay isang salamin lamang ng positibong epekto na naidulot mo sa buhay ng isang tao. Isang kumpirmasyon na ikaw ay nag-iwan ng marka, na ikaw ay gumagawa ng pagkakaiba, kahit sa tahimik na paraan. Ang epekto ng marinig ang iyong pangalan na nabanggit sa isang pribadong pag-uusap ay hindi maaaring maliitin, lalo na kapag hinayaan mong maunawaan na ito ay nagdadala ng mas malaking kahulugan. Maaaring itong maging isang paanyaya para sa muling pagkakaugnay, isang bagong simula, o kahit isang bagong perspektibo sa isang relasyon na akala mo ay natulog na. Ang katotohanan ay, sa sandaling ito, ang buhay ay nagbibigay sa iyo ng isang pagkakataon na bigyang kahulugan muli ang iyong kwento. Minsan, hinahawakan natin ang mga alaala ng nakaraan o ang mga sakit na naiwan, at nakakalimutan natin na ang kasalukuyan ay mayroon ding mga sorpresa.
Ang pagbanggit na iyan ay tulad ng isang maliit na sinag ng ilaw na sumusuksok sa gitna ng mga anino, nagdadala ng kaliwanagan sa kung ano ang tila malayo. At ang ilaw na ito ay makapangyarihan, sapagkat nagliliwanag ito sa landas na kailangan mong tahakin mula ngayon. Gusto kong itanong sa iyo ang isang bagay ngayon, ano ang nararamdaman mo kapag narinig mo ito? Marahil ay kaunting pag-asa, marahil ay isang tuldok ng pagdududa. Ayos lang na maramdaman ang parehong mga bagay. Ang paglalakbay ng pagkakilanlan sa sarili ay puno ng mga pagkakaiba, at ang dualidad na ito ay bahagi ng proseso. Ngunit higit sa lahat, mahalagang kilalanin na ikaw ay nasa harap ng isang sandali ng pagpili. At ang pagpili na ito ay ganap na iyo. Maaari mong piliin na balewalain ang senyas na ito at magpatuloy nang hindi lumilingon. Ngunit maaari mo ring piliin na saliksikin kung ano ang tunay na kahulugan ng pagbanggit na ito para sa iyo. Sa huli, kapag ang universo ay nag-aalok sa atin ng isang pagkakataon na maunawaan ang isang bagay na mas malalim, ito ay dahil alam nito na handa na tayo para dito. Kahit gaano pa kaalangan ang hindi kilala, dito kadalasan natin natatagpuan ang mga sagot na matagal na nating hinahanap. Habang ang pag-uusap na ito ay nagaganap sa loob mo, nais kong payagan mo ang iyong sarili na maramdaman ang bawat salitang sinabi. Napag-isipan mo na ba na, minsan, ang isang simpleng banggit ay maaaring paraan upang mapatunayan ang iyong pag-iral? Hindi sa banal na kahulugan, kundi sa pinakapuro na kahulugan ng pagiging naaalala kung sino ka talaga. Madalas, tayo ay nakikita base sa kung ano ang ating itinatago o kung ano ang ating ibinubunyag ng bahagya lamang, ngunit ang mabanggit sa isang pribadong pag-uusap ay nagpapahiwatig na mas marami pa sa iyo kaysa sa nakikita. Marahil ay may epekto ka na hindi mo napapansin, o marahil ang iyong presensya ay mas makabuluhan kaysa sa iyong iniisip. At iyon mismo ang dahilan kung bakit naririto ka, nakikinig ngayon. Para bang ang tadhana ay nakahanay ang lahat upang maunawaan mo ang halaga kung sino ka, nang walang mga filter, walang mga maskara. Ito ay isang pagkakataon upang muling kumonekta sa iyong pinakatunay na sarili at payagan itong makita, makilala, at pahalagahan. Sa sandaling ito, nais kong gawin mo ang isang huling ehersisyo ng pagninilay. Isipin na ang taong bumanggit ng iyong pangalan ay nasa harap mo ngayon. Ano ang gusto mong sabihin sa kanya? Ano ang nararamdaman mong kailangan mong sabihin o ipahayag? Marahil ay isang tahimik na pasasalamat, marahil ay isang deklarasyon ng isang bagay na palagi mong nais sabihin, ngunit hindi nagkaroon ng pagkakataon. Ito ang oras upang payagan ang iyong sarili na maging marupok, na buksan ang iyong puso sa posibilidad na ito. Pagkatapos ng lahat, kung ano ang nagpapagawa sa karanasang ito na napaka-espesyal ay ang katotohanan na ito ay naganap ng pribado, halos tulad ng isang lihim na ibinahagi sa pagitan ng mga kaluluwa.
At ito ang nagpapaalala sa atin na, sa malalim na bahagi, tayong lahat ay naghahanap ng pareho, ang makita, marinig at maunawaan. Ang banggit na ito ay isang paraan lamang upang patunayan na ikaw ay bahagi ng isang mas malaki, na may layunin sa bawat pagkikita, sa bawat salita na sinabi, kahit na sa lihim. Ngayon na naintindihan mo na ang lahat ng sinabi at napag-isipan ang kahulugan ng nabanggit, dumating na ang oras para maging mas aktibo ka sa pag-uusap na ito. Nais kong anyayahan kang iwanan sa mga komento ang naramdaman mo nang marinig ang tekstong ito. Naranasan mo na ba ang ganito? Paano ang naging karanasan mo? O baka nagsisimula ka palang na tuklasin ang mga senyales na ipinapadala ng buhay? Ibahagi ang iyong pananaw, iyong kwento, o kahit ang iyong mga katanungan. At kung nais mong patuloy na makatanggap ng mga nilalaman na katulad nito, mag-subscribe ka na sa channel ngayon din. Sa ganitong paraan, hindi mo mamimiss ang anumang mensahe na maaaring makapagpabago ng iyong paglalakbay sa buhay. At huwag kalimutang i-like ito para makarating ang mensaheng ito sa mas maraming tao na, tulad mo, naghahanap ng mas malaking kahulugan at koneksyon. Ang iyong pakikibahagi ay mahalaga. Kaya't mag-subscribe, magkomento, at i-like. Abangan kita sa susunod na mensahe.